Yo, what's up? Yan, Tol Mhakel nga pala ng Oriental Mindoro Provincial Council. Siyempre, yan, gusto ko lang batiin ang napakatikas nating kapatid, ang GT ng Ranso, si Tol Kianstrong sa Facebook. Yan, nag-vlog din niya, content creator. So, suportahan natin, Tol. Saludo sa'yo. Ayan, no, nagbibideo sa akin ngayon.
<laughs> Yun, oh. Salute.
Alright.
Salamat, Tol.
And guys, what's up? Makikiusap ako sa lahat ng followers ng Napadaan Lang Channel. So 1 million followers natin. Paki-follow nyo naman kung mapapanood nyo to. Kianstrong, napaka-solid natin tropa at napakabait. Let's go.
Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Bumisita nga pala ang mga sikat na vloggers ng Mindoro dito sa aming lugar. Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay pupunta nga pala ang mga sikat na vloggers ng Oriental Mindoro dito sa aming lugar. Sa part ngang ito ay nagluluto na ang aming first Councilor Cocotel ng mga pagkain para sa mga bisita. Handa na rin ang mga equipments para sa mga magkakayak. Habang ang mga magpuputong nga namin dito ay ihinahanda na ang mga bulaklak para sa mga bisita. Pupunta nga ang mga sikat na vloggers ng Oriental Mindoro dito sa aming barangay upang i-promote ang turismo dito sa aming bayan. At mga ilang minuto pa nga mga idol ay dumating na nga ang ating mga bisitang kanina pa nating hinihintay.
Yun oh! Woo! Nakita ko na.
<laughs> Sobrang tuwa nga natin dito mga idol sapagkat nakita na natin ang isa pa nating idolong si Mhakel TV ng Calapan. At kasama nga nila si Marvin Almanon, The Good Mangyan, For the Person, Napadaan Lang Channel at si Mangyan Travel Vlog. Bukod pa nga dyan ay kasama din nila ang isa pa nating idolo na si Jill TV, pati na rin si Cleo Pepe. Sobrang natuwa nga tayo mga idol sapagkat napasama ang aming barangay sa pinopromote nilang tourist spot dito sa aming bayan. Napakaganda kasi ng aming lugar at nagpangalawa nga ito sa may pinakamayamang fish sanctuary sa buong Pilipinas. Pagkarating nga nila dito mga idol ay agad nga silang i-welcome ng aming napakabait at butihing Kapitan Arnel Nambio.
Para po yung pangarap po namin ay maabot po namin. Kaya welcome naman po sa good morning po tayo.
Matapos nga ito mga idol ay niyaya na kami nilang pumasok sa cottage at dito nga ay napasayaw pa si Dugong. Agad nga silang sinabitan ng mga bulaklak bilang pagbati at pagpapasalamat sa pagpunta dito sa aming barangay. At matapos nga ito mga idol ay nayaya nga si Dugong na sumayaw ng aming mga dancers. Matapos nga ang sayawan ay nagpicturan muna sila at pagkatapos nga nito ay nagpahinga muna dahil sila'y mga pagod pa galing sa biyahe. At matapos nga ito ay itinuro ko sa kanila ang ipinagmamalaki naming fish sanctuary dito sa aming barangay.
Parang nasa barko tayo.
Oh.
Nasa Montenegro eh. Montenegro Line. Parang nasa Montenegro Lines tayo, kulay green eh.
Ang barko po ay bababa sa oras ng <laughs> alas 9 gis. Pakiayos ng inyong mga gamit. Huwag munang magsitayuan.
At after nga nito mga idol ay nag-prepare na nga si Tol Makel at si Sergel TV para sa pagkakayak. Dahil nga mahilig sa adventure si Tol Makel ay talaga namang siya ang nanguna pagdating sa mga ganitong sakayan. Matapos nga ang kanilang pagkakayak ay nagsawa na nga sila at mamaya-maya pa nga ay tinawag na natin sila para kumain. At nasalubong nga natin si Uncle John na may daladalang napakalaking maya-maya. Matapos nga ito ay i-prepare na nga ang mesa para sa pagkain ng mga bisita. Naghanda nga ang barangay ng ginataang sikad, relyenong tulingan, pati na rin iba't ibang mga pagkain. Maya-maya pa nga ay dumating nga ang ating mga kasamahan sa Ormeco na mag-aayos ng kuryente dito sa aming lugar. Sinamahan ko nga sila para ituro ang poste nga ayusin nila dito sa aming barangay. At pagbalik nga natin sa area ay halos patapos na ang mga bisita namin sa pagkain. Dahil nga napaka-fresh at talaga namang napakasasarap ng mga pagkain hinanda ng barangay ay nagustuhan nga ito ng aming mga bisita. Maraming maraming salamat nga pala po sa Oriental Mindoro Tourism sa pagpo-promote ng aming barangay. Maraming salamat din po sa mga content creators na pumunta at bumisita sa aming lugar. Sobrang nagpapasalamat din tayo sa Napadaan Lang Channel, kay Tol Marvin Almanon at kay Tol Makel TV sa pagmo-motivate sa atin upang gumawa ng mas maganda pang mga videos. Ito po ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!